Grabe, sobrang sayang ng pagkakataon para sa Pacers. Andun na eh. Latter part ng third quarter, halos lumamang pa sila ng twelve. Naaamoy mo na yung three one advantage sa series na kung nagkataon kung nagtuloy-tuloy yung momentum nila nung third quarter hanggang fourth, tapos nakuha nila yung panalo, ang laki na ng chance na makuha nila yung championship this year. Kaso wala eh, hindi nagpatinag yung O K C. Grabe yung effort ni Alex Caruso sa depensa. Hustle play, dagdag mo pa yung twenty points na ambag niya off the bench sa opensa. Sobrang laking impact nun sa pagkapanalo nila. Idagdag mo pa yung takeover mode ni S G A sa fourth quarter. Huling sixteen points ng O K C, fifteen dun ay galing kay S G A. Grabe, pinatunayan niya lang na siya talaga yung M V P this season. Sa mga nagsasabi naman na bias daw yung mga referee sa O K C, wala, common na reason ng mga fans o kaya yung mga natalo ang pustahan na naghahanap ng masisisi para ilabas yung frustration. Actually, halos buong game fair naman yung tawagan. Halos equal lang din yung free throw attempts both teams. Siguro pinupuna ng mga tao yung officiating down the stretch, particular sa fourth quarter kung saan nakakuha ng eight free throw si S G A. Tapos trending sa social media yung panlamang na tira ni S G A kung saan sinasabing traveling daw o kaya offensive foul dahil nag-extend yung kamay. Well, mahirap sabihin na bias yung mga tawagan ng mga referee at pabor sa O K C kasi mismong coach ng Pacers ay dismayado sa naging performance nila sa fourth quarter, lalo na pagdating sa depensa. Yun na nga, dahil sa pagkatalo na yun ng Pacers, mas lalong lumiit yung chance nilang mag-champion this year. Isipin mo, lamang ka na ng two one sa series, ang dami pa rin pumupuna at nagdududa sa kakayahan ng Indiana na manalo sa series. What more ngayong tabla na at babalik na sa bahay ng Thunder ang laro.